Hi, hello.
Say hi. Say hi.
Ah.
Yan po ang bago magiging driver.
Shout out mo, sabihin mo. Shout out mo kay Daddy.
Tatay tao yan.
Shout out. Dali, sabihin mo.
Oh.
Ah, dali.
Shout out.
Shout out mo kay Dad. Kay Daddy, ayun si Daddy. Oh, ikaw mag-vlog, mag-vlog ka dali. <laughs> Ay siya, magiging vlogger nga yan.
Dali.
Di mahihain eh.
Okay.
Oh. Busina.
Oh, dali oh.
Kanya-kanya ka.
Oh, hi.
Busina.
Oh.
Ah. Pip, pagbusina ka, busina. Busina. Oh.
Taas-taasin mo lang anong
Grabe ni pang ano ni Torres. Pang heavy duty.
Ay, takbuhan ni ko na. Matapang yun eh. Parang ano.
No, ito. Alpa, talaga? Hindi na tama plaka nito. Ini. Ito. Paglilig. Ayun o. Hindi ba sama nito? Hindi sama nito? Ay, nagpanggamot.
Heavy duty na pang ano nito rin.
Ha?
Heavy duty.
Ang alin?
Pang down. Patay rin yun, patay ah.
Yung. Ha? Ayun ba yan?
Okay.
Yan.
Ito rin.
Talagang malakas, malaki ang katawan, ano?
Ito babaw. Yan sa lapit.
Itong kabila, okay na to.
Ba, papatok pala ako.
Ano mo nababasa pala to eh. Ano nababasa?
Eh, hindi, basta na.
Ha?
Wala, hindi. Banawin.
Uy.
Kanya tayo. Ano banawin na?
Sa ibig wala pa.
Yan ay water pump.
Alin ba to?
Kakabit si Tatay Ibo ng ano to tayo, water pump.
Water pump.
Yan. Goods, pagbutihin mo ha. Yung sampung taong walang tanggalan na ha.
Ah.
Shout out kay Tatay Ibo, mag-hi ka.
Hey, mga...
Buti pa si Tatay Ibo nag-hi sa vlog. Yung iba galit para pag binablog. Sarap na day about.
Hindi abot.
Baldiyon na lang sa harap ano.
Oo, oh, baging na lang.
O yan, tapos na. Ah, sarap pa pala. Abot naman ang top frequency sa may side mirror ano.
Hmm, sa mirror.
Yan.
Huwag nga lang.
Buti may power spray. Ah, di ba? Kintab na. Ano?
Oy!
Ay, sas, kataba.
Maburo-buro na iba.
Oh, mag-hi ka.
Ha? Hello! Shout out yan mga kabayan!
Shout out mo yung mga tropa mo sa Hello. Hello!
Hayaan mo sila! <laughs> Hello guys! Welcome to my vlog.
Aha, tapos na.
The new bus seven seven one, hindi na two nine six.
<laughs>
Hindi na, hindi na two nine six ah.
Mainit! <laughs>
Lobas na.
Oo, tapos na, mga ba?
Minap ko ng estribo niyan. Ayos na yan. Luluwag ng estribo niyan.
Almusal na. Taguan niyo. Kisa yung balde.
Ari. Yan na stinig.
Diyan mo lang sa estribo. Baka matugis yan.
Hindi ah. Mga pag siya.
Pagkapakalat-kalat.
Original pa naman yan, Urukan. Kay Grabador yan.
Yan yan.
At tugisin mo, eh, kay Grabador din ibagsak niyan eh. Yun ang driver mo eh.
The new bus seven seven one.
Yeah, mga bayan, shoutout po tayo. So maraming maraming salamat po muli sa walang sawang suporta. seventy thousand subscriber na po tayo mga kabayan. Maraming maraming thank you po sa mga solid kabayan dyan. Maraming thank you. So ngayon po, shoutout po tayo mga kabayan. Shoutout po kay Sir Edward Paul at sa misis niya na si Miss Jean Baukan. Yan. Shoutout po, maraming maraming thank you. Shoutout po kay Get Dugs at sa konduktor niya si Dominais. Yan, shoutout po. Shoutout po kay Miko Polo from Leyte. Yan, matagal na nating subscriber. Shoutout po. Shoutout po kay Sir Frederick Castillo, kay Angel Menandro Randre, Arande, <laughs> kay Michael Sadli at ako boss Frederick Cas, Cas, ano, Castrillo ba? Ah, Castillo. Yon. Shoutout po sa inyo dyan. Ingat po kayo palagi sa biyahe dyan. Maraming maraming salamat. From Jonel Formanes, Idol Kabayan, pa shoutout naman. Jonel Buenape Formanes from Pulilan, Bulacan. Yan, salamat po. Shoutout po kay Mister Swabi Official. Yan, pa shoutout naman po kabayan. Watching from Dubai. Yan, sa mga kababayan ko dyan na nasa Dubai. Ingat po tayo palagi dyan. Shoutout po kay Charles Bilmes. Ah, iniwan mo na nga si two nine six. Ganda ng thumbnail mo si Ate. Grats Lodi watching from U A E. Pa-shoutout naman dyan. Shoutout po. Maraming maraming thank you. John Paul Bulanos. Yan, shoutout po kabayan. Pa-shoutout naman sa next vlog mo from Q C. Salamat. Yun, maraming maraming salamat po. Ryan Pablo. Yan, pa-shoutout naman dyan Lodi watching from Jeddah, Saudi Arabia. Yun, maraming maraming salamat po. Yan, shoutout po kay Clarence Andre Idol. Pa-shoutout naman. Shoutout po. Shoutout po kay User P B nine. Shoutout Idol Bamban Gatdula Bar ah, Vasquez ng Balayan, Batangas. Yun, malapit lang dito. Shoutout po sir. Shoutout po kay Jake Inas Buslon. Yun, shoutout po. Shoutout po kay Sir Migs Mañalac. Yan, shoutout sir. Maraming maraming salamat. Shoutout po kay David Bianes. Yan, pa-shoutout naman dyan B B L Trans three two thirty. O, shoutout po sa mga taga B B L dyan, mga kasabayan natin dyan sa biyahe. Ingat-ingat po tayo palagi. Yung mga bayan, sa mga nagpapa-shoutout, syempre maraming maraming salamat sa mga silent viewers, sa mga solid subscriber ko. Maraming maraming salamat po sa inyo pong pagtiwala at pagsuporta sa aking munting YouTube channel. So, happy seventy K subscriber na po tayo. So, road to one hundred K subscriber na po tayo mga bayan. Maraming maraming salamat po muli. Sana so maabot natin yung one hundred thousand subscribers. Siyempre sa tulong nyo mga bayan, please like and share and subscribe my YouTube channel mga bayan. Maraming maraming salamat po. God bless. Ingat po tayo palagi mga bayan sa biyahe. Thank you po.